Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, St. Mary Magdalene tayo. Bahaw dito. Tayong basura. <laughs> At punta natin yung Block 25 kasi matagal na siya sa atin nangingi ng sticker. Hindi natin mapuntahan. Once napuntahan tayo, napuntahan natin siya, eh, hindi natin kabisado shoutout oh.
Shout out! Shout out!
<laughs> Kung siya na yun, pero nag-comment siya, sabi niya, yun na daw yung bahay nila. Kaya pupunta natin uli para bigyan siya ng sticker. Okay, punta na tayo. Doon oh. Di, 25.
Dito tayo.
Okay, so ayan, punta tayo. Puntahan natin si Kuya. Sana nandito siya para magkita kami. Shoutout kay Kuya. <laughs> At sana nandito para makita naman natin siya. So usually, ito yung tsura dito. Wala pa rin nagbago. Ganito pa rin. Pasyalan lang natin si Kuya, yung isang kaibigan natin na nag-request. Tagal niya na nagre-request, hindi lang natin <laughs> matsyempohan si Kuya. At minsan nga yun, napunta natin, pero hindi naman ako sigurado. Buti nag-comment si Kuya na ayun na daw yung bahay nila. Kaya babalikan natin siya ngayon para bigyan siya nung hinihingi niyang sticker. Okay, parang yung last time, parang ganito rin <laughs> yung scene ng pumunta <laughs> tayo dito. Ay si Kuya yung nagtitinda. Tapos si Kuya din na, tawag dito, bumibili. Malapit na ba ata yun? Nandun sa kabila, parang doon natin. Ito may aso dito, pero hindi sila yun. Sila ba yun? O doon sa kabila. <laughs> Ito. Block 25 eh. Block 25 ba? Yan ko nga. Kudi ko. Alam ko Block 25 yun. Ayun, Block 25. Block 25, Lot 4. Kaso, sarado. So ayan, nandito na tayo sa Block 25, Lot 4. Ito na. <laughs> Tao po. Tao.
Subukan natin, dami ng aso sana na dito. Parang wala ata sila. Kasi kadami yung aso. So, wala siguro. Kasi dapat, oo nga, walang motor eh. Okay, next time na lang ulit. <laughs> So, shout out kay TLS. Sarado yung bahay niya. Okay, ikot na ulit tayo para puntahan naman natin yung Block 13. Block 13, Lot 1 para ma-update natin. So, shout out kay Sir Ma'am TLS. At ayun, second time na natin pumunta eh. Wala pa rin <laughs> po kayo. Hindi talaga natin matsyempuhan yung si Sir Ma'am TLS. So ngayon pumunta tayo doon, parang mga aso na rin lang yung mga nandoon. Okay? So ito na ata yung dito yung Block 13. Dito tayo daan. Ito ata yung Block 13. Oo nga. Block 13. Hello. <laughs> So may mga bagong na-relocate na rin dito, oh. Block 15, oh. Mga pangilan-ngilan, oh. Mga bago. Gandang hapon po. Mukhang masukal pa dito pero doon may mga nalipat na na pamilya. Lipat natin yung camera natin para makita nyo ng maayos. So ayan. Grabe, no? May ilang pamilyang nalipat doon, no? At <laughs> busy yung mga bata doon. <laughs> Okay. So 17 dito. At tingnan nyo yung tsura, oh. Diba? Masukal na. Talagang, baga, napabayaan na tong lugar na to dito. Lipat tayo dito sa kabila. Block 17 ba to? O, pagitan ng Block 22 and 17. Laki mga aso doon, oh. Daming aso, no? Dito tayo. Kung minsan isipin mo, bakit tumatagal na hindi ma-relocate yung mga possible beneficiary. So yan, oh, katulad nito, ayan, oh, ito, nire-repair na naman nila to. Re-repair nila to. So yan yung nagiging condition ng lugar, oh. So nagiging dump site, nasisira na lang uli, nabubulok yung mga bahay. So, sad to say, pero ayun yung mga nangyayari. Di ba?
O, hanap natin yung 13. Sa kabila tayo lumusot eh. Kabilang dako <laughs> tayo. So, ayun. At Block 13, Lot 1. Shoutout kay Ma'am Rowena Orate. So, 13 na 12 na to. Alam ko na doon yung 13 eh. Sa bandang unahan. Tingnan nyo. Diba? Nasisira na lang siya. Ay. Ewan ko ba? Di ko talaga mag-gets bakit hindi pa i-relocate yung mga beneficiary dito. Tagal-tagal na nito. Parang 2 years na itong ganito. Na may mga kuryente na pero yung mga beneficiary hindi pa rin mai-relocate. O ito, nandito na pala tayo sa Block 13. So, hanap na lang natin yung Lot 1. O, kita nyo? Yung mga lulod, nawawala na, yung mga kung ano-ano. Okay, so ito yung Block 13, Lot 1. So may kuryente na kayo usually. At ito yung lugar ninyo. So ayan. Corner lot kayo. Mismo sa may highway. So ito yung bahay ninyo. Ang magiging bahay ho ninyo. Pasukin na natin. Gawa na to eh. Talagang lilipat na lang kayo. Ayan oh. O, ang ganda dito kasi ang taas na nitong yung pader na to rito. Oh. Ang taas na sa gilid. So, ito yung kondisyon ngayon. Ayan. Nagkaroon na ng puno dito sa likod ng bahay ninyo. At ito yung kondisyon. So, may lababo na. Ang CR, yun, masisira na lang ulit. Oh. So, yung inidoro, ayan na. Oh, ayos na usually halos lahat eh. Ayan oh, maganda na eh. Yung kwarto, problema lang, hindi ko maintindihan bakit hindi pa kayo malipat. Ayun lang nakakapagtaka. Di ba? So, nakakapanghinayang din sa mga bahay at bakit hindi pa kayo malipat kaagad. So, katulad dito, ayun sa kabila na yung pasyalan na natin, oh.
Ayan dyan, oh, yung 22 yan kanina, 23. 23, 22. Ayun, oh, masukal, oh. O, katulad din dito, oh. Kita nyo? Halos karamihan dito may kuryente na. Ang problem is, di pa talaga kayo nare-relocate. Ayun lang yung problema. So, may nag-iipon ng gatong. <laughs> At parang, ewan ko kung basura yun, no? Tinapunan na ng basura sa loob ng bahay. So, ito yung condition niya. Diba? Nabubulok na lang siya. Nasisira na lang yung mga bahay. Pero yung mga possible beneficiary na to, hindi pa rin sila ma-relocate. Tulad dito. Oh, mabas, parang gusto ko dito, oh, maaliwalas, oh. So, yan, katulad nito. Oh. Yan yung condition, maganda na, oh. Maganda pa yan, pero wala. Dahil nga, ano bang magiging term nito? Napapabayaan? Or, <laughs> tingnan niyo yung tsura. Kita niyo yung lugar na to dito. Block 19, no? So, kayo na lang dito. Ito yung lugar. Ilog na to dito usually. Pero kita niyo itong damo na to. Halos kasintaas ko na. Tingnan niyo. Eh, tingnan niyo, oh. Ayan, oh. Diba? Kasing taas ko na halos itong mga damo na to. <laughs> At ayun, yung update ngayon natin dito sa may St. Mary Magdalene to. Okay? Doon pa, papuntang Nike View. Bumalik tayo kay Sir TLS dahil nga matagal na siyang nagre-request sa atin na humingi ng sticker. So, pinunta natin siya once pero hindi kasi tayo sigurado na kung yun na ba yung bahay niya. Medyo nahiya ako na kumatok. Although, parang may tao doon, bukas yung pinto kasi. Pero hindi, since nga hindi nga ako sure, dahil sabi niya sa akin yung maraming aso. <laughs> So, hindi ako atubili na magtanong dahil nahiya <laughs> ako sa ay hindi ko alam kung asawa niya yung nandoon. And then, nag-comment ulit siya at sinabi niya na ayun na daw yung bahay nila, yung maraming aso. So, sinabi niya sa akin kung anong block and lot na. So, binalikan natin ngayon. Ang problem is, mukhang wala naman tao. Marang mga aso lang yung mga nandoon kasi wala yung kanilang motor. Kasi nung last time may motor, ngayon wala yung motor. Baka may pinunta siguro sila. So, yun. Mukhang hindi pa tayo nagkakatagpo sa inyo, Sir TLS. <laughs> Shout out po sa inyo. Maraming salamat sa pagsuporta ho ninyo. At siyempre kay Ma'am Rowena Olarte, Olate, no? Yun yung bahay ninyo, wala pa nagbabago. Ah, meron na pala, nabubulok na lang yung <laughs> bahay ninyo. Nasisira na lang. Ayun, no?
Hindi pa rin kayo nalilipat. Okay? So maraming maraming salamat po sa suporta ninyo sa walang sawang pagsubaybay sa mga videos na ina-upload natin. Siyempre, maraming maraming salamat sa mga magsasubscribe, sa mga nanonood ng video natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Go na po tayo.